Mahimong magamit na ang konsulta package nga mokabat sa one thousand seven hundred sa bisan asa nga healthcare provider nga gusto sa miyembro. Gilangkuban ang maong package sa libreng health screening ug assessment, laboratory ug diagnostic exam. Libre usab ang pili nga mga tambal. Sa Gensan ug Sarangani, halos accredited na ang tanan nga rural health unit, mga gagmay ug mga dagkong hospital.
So that means from five hundred, mas tumaas ngayon na ang makukuha ng ating uh, PhilHealth provider. Uh, mas mabibigyan ng magandang uh, benefits ang ating mga miyembro.
Gipaklaro sa opisyal nga ang konsulta package alang sa tanan og dili lang sa mga nagahambin og balatian og bisan ang mga walay sakit, mahimo usab nga makapakonsulta.
Para pag nagpakonsulta tayo, hanggang sa i-refer tayo kung halimbawa may pagkakasakit at ma-hospital sa isang uh, accredited na provider, uh, isa na lang ang titingnan ng ating mga healthcare uh, workers. Yung record na lang na electronic medical record.
Ang tricycle driver nga si Francisco Misa nalipay human nasayran ang dugang nga pondo alang sa libre nga pagpakonsulta. Sigon niini nga mas labing maayo nga gihimong one thousand seven hundred ang package tungod nga dili magsilbi ang kanhing five hundred pananglitan nga adunay laboratory nga irekomendar ang doktor.
Okay pod kay na sa amo ay nga para namo nga wala mi PhilHealth ana nya inana karon ang programa, mas sa kuha mas maayo eh. Mas ganahan ko sa ingon ana.
Kahibaluan nga subay sa PhilHealth Law, giingon nga tanang Pilipino kinahanglan nga adunay medical record nga mao'y himuong sumbanan sa matag padulong niini sa mga healthcare provider. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.